Hello, sahod reveal tayo ng isang SSW na backhoe operator dito sa Japan. Ang sahod dito, ichimang sen plus 3,000 allowance. Kaya sasahod ka ng 14 mil kada araw. Maganda pag araw-araw ka nag-ooperate ng backhoe. Pero pag walang operate, wala kang allowance na 3,000. Kaya yun ang hindi lang maganda kasi wala kang i-operate, wala kang 3,000. Yun lang ang sahod namin dito na isang backhoe operator na bilang SSW. Apply na kung gusto mo. Kaya lang bihira lang mag-operate dito sa Japan. Dahil all around ang trabaho dito sa Japan, kahit ano trabaho mo. Kaya good luck sa mga gustong mag-apply.